Ang bilis talaga ng panahon ngayon, no? Dati ay nagpaplano pa lang kami na pagpatayo ng sariling bahay.
Eto
Ito ngayon at nakapagpatayo na nga kami. Kaso nga lang hindi pa tapos. At nakauwi na nga kami dito sa aming probinsya dahil bakasyon na.
pero
Pero dito muna kami maninirahan sa bahay ng parents ko habang ginagawa pa yung bahay namin.
ko eto
Ito at maaga nga akong gumising ngayon kasi nagwawalis ako dito sa aming bakuran. At pagkatapos ay pumunta na agad ako doon sa pinapagawa namin na bahay.
at malapit
Lapit lang naman to sa bahay ng parents ko.
ko
Kakarating nga lang namin kahapon at ito trabaho agad. Umakyat pala ako dito sa taas guys kasi nandito si Jim at si Papa.
maaga
Maaga silang nag-start ng trabaho ngayon kasi tinatanggal nila itong mga kahoy.
sobrang
Sobrang busy talaga namin this week kasi ang dami pa talagang kulang at tatrabahuin sa bahay na to.
at
Wala talaga akong ka-idea sa pagpatayo ng bahay at lalo na sa mga gastusin.
at
Buti na lang tinulungan kami ni Papa lalo na sa pagbili ng mga materyales. Ang dami pa nga naming hardware na napuntahan para manganbas og presyo.
ang
Iba-iba kasi ang presyo ng materyales kada hardware. Merong barato, na mahal. So kinabukasan, dineliver naman nila agad.
iba
Iba-iba nga ang delivery truck ang nag-deliver dito.
to
Kasi iba-iba ang hardware na pinabilhan namin ng materyales. At grabe, ang laki talaga na bayaran ko sa materyales, guys. Hindi talaga biro magpagawa ng bahay, lalo na at simento. At sa ngayon, si Jim muna at si Papa ang nagtatrabaho dito sa loob.
at
Kasi wala pa kaming mahanap na karpentero.
kasi
Bihira lang kasing karpentero dito sa amin.
usually
Usually, mga busy. Pero itong papa ko is skilled carpenter naman. Pero ayoko na talaga siya patrabahuin sa ganito. At yan lang muna guys for today's mini vlog. Bye!